Hello guys, welcome to my channel. Let's make today multiple colors of ginataang halo-halo. Meron tayong glutinous rice or malagkit. Takpan lang muna at palambutin.
Halo-haluin natin para hindi siya dumikit sa kaldero. Lumambot na yung rice. Ilagay na natin ang ibang ingredients.
Meron tayong ditong sago. Kung meron kayong multiple color, mas maganda.
I-add na natin ang gata, coconut milk. Haluin lang. Nagsaslice tayo ng mga potato. Sweet potatoes. May white, yellow, ito banana, and we have purple, ubi. Ihalo na natin dito ang ating sweet potatoes and bananas. Ito yung purple potato or ubi. This time, ito na ang ihalo natin. Paunti-unti lang ang paglagay ng coconut milk. Then, takpan ulit until na maglambot. Ganito naman ang paggawa ng bilo-bilo. 1 cup of glutinous rice flour. Tapos meron tayo ditong water na half cup.
Para mas matamis ang bilo-bilo, lagyan na natin ng asukal ng 4 tablespoon or more.
Tapos haluin lang until matunaw ang sugar. Bago natin ihalo, paunti natin paunti-unti. Ngayon naman, hatiin natin ito sa 3 para mag-iba-iba ang kulay. Meron tayong pula, green, meron tayong ubi. Ito na natin. Pula naging orange. Ito green. I like it. The ubi or purple. Ayan. Kuha lang ng konti. Tapos i-roll sa palad. Sa kamay. Ayan. Tingnan natin kung maglambot na yung potato. Tricolor, bilo-bilo. Pag lumutang na ito, it means luto siya. Pag hindi siya magdikit-dikit, ilagay ng paisa-isa.
Ngayon, lagyan natin ng condensed milk. Konti lang. So, tikman natin ang lasa. Kung kulang pa ba ng sweet. Lagyan na natin additional sugar. Tapos, lagyan na natin ng vanilla essence. Ayan. Wow! Ang color. Mixed color is beautiful.
Let's eat! Thank you for watching and don't forget to subscribe.